Yes, Kuya Roldan.
Pagsali ng mga senior citizen sa pageant, suportado abroad kay Miss Earth Air 2023 Yllana Marie Aduana. Bukod kina Pia Wurtzbach at Catriona Gray, isa rin daw sa mga hinangaan ng beauty queen ang environmentalist at Hollywood actor na si Leonardo DiCaprio. Panoorin po natin ito.
A lot of Hollywood crushes.
Like?
<laughs> Leonardo DiCaprio.
Hmm.
<laughs>
Medyo old na.
Sa local wala?
No, because he's also an environmentalist.
Ay, okey, oo, tama.
So I really look up to him.
Hmm, ang nice. Pero sinong idol mo na beauty queen?
Thank ay.
Beauty queen?
Yeah.
Miss Karen Ibasco, mga ating Earth Queens, Catriona Gray, Pia Wurtzbach.
Ah, okey.
Siyempre, they're the most notable beauty queens talaga, di ba? They've set the standard so high in the world of pageantry.
Ano masasabi mo lang as a beauty queen na kung nga pinasok na, na puwedeng mga mas matatanda, ganyan.
Ayun nga, yung age limit.
Oh, age limit, transgender.
What's your take?
I'm actually very happy with it kasi it just means na we're transitioning to a very welcoming and a very inclusive pageant industry. And I feel like no one's limited by our ages. Eh. I mean, you can always achieve anything at any age, right? For us to be limited with just age, right?
Kahit senior citizen na.
I feel like, I mean, dreams are always there. And I feel like everybody should be given a chance to dream and also make that a reality, whatever the age is.
Alam mo, ang ganda-ganda niya, di ba?
Hindi, ang nakita ka.
Siya yung first runner-up ng Miss Earth.
Okay, air.
Oh.
Siya air.
Oo, di ba?
Or
Kumbaga siya ang representative ng Pilipinas na tayo ang first runner-up sa ibang bansa sa Miss Earth.
Correct. Pero pabor siya. So, syempre, pabor din po kay kaibigan natin si Miss Joyce Pilarski. Dahil okay doon sa kanyang mga sumasali, yung mga senior citizen, di ba?
Oo.
At wala naman din tayong makitang masama kung senior sa, kung masexy pa rin, maganda, matalino, why not joining the pageant, di ba?
Oo, pabor siya. Oo. Ganun ang
Oo.
Gan opinion ni Yllana, di ba?
opinion niya, di ba? Oo.
Yllana nga ba?
Yes,
Oo, Yana.
Oh,
Yana kung tawagin,
Yllana Marie Aduana.
Yana Marie.
Yana. Pero Yllana.
Oo.
Oh, pero alam mo si Yana, friendship, ano eh, tawag nito, tinanong kung papasok ba siya sa showbiz, hindi pa siya ganun ka-decided eh.
Oh.
Parang ganon.
Pero ang ganda ha.
At tinanong din kung sasali ba siya sa Miss Universe. Eh, siyempre, hawak pa niya ang crown ngayon, so hindi pa niya naiisip. Baka balang araw.
So, after siguro, no? Kasi may title pa siya.
Oo, parang ganon.
At least may title, may experience na. Kasi sa mga ganyang contest, iba pa rin kapag kayo Binibining Pilipinas, di ba? Ang sinasalihan.
Mm.
Pero maganda na rin, or sikat na rin naman tungkol sa pagiging environment.
Environmentalist.
<laughs>
Yan. Di ba? <laughs> Tapos, at saka si Yana friendship, kumbaga nakapag-uwi ng karangalan sa atin, sa bansa natin.
Ano yun? Oo, yun na. Oo. In fairness sa kanya.
Oo, di ba? Oo.
Tsaka mukhang galing sumagot, tsaka ang Bob China Award, di ba? Ang galing sexy.
Ang ganda-ganda niya, oh. Yan.
Oo, tsaka as ano talagang grabe yung kanyang baywang, ah.
Oo nga eh.
Parang 23 lang, ah.
Oh.
Oh, 'di
Ayan,
Yan, si Yllana
ba?
di ba?
Marie Aduana, di ba?
Oo, yes, congratulations.